Nasa four thousand to five thousand pesos lang. Ayan, may mabibili na kayong ganitong motor. Sa mga hindi ganun kaselanan tapos wala ka namang malaking budget, pang service, ayan, pwede na rin yan. Para sa mga buy and seller na naghahanap ng ganitong unit, especially sa mga Rusi brand, ayan, ako po, napakarami rito. So yung what is up mga sir, welcome back sa panibagong Repo Series video natin. So yun nga, nandito tayo ngayon sa isa sa bagsakan ng mga secondhand motorcycle ng Rusi kasi marami nagre-request, marami nagtatanong kung saan nga ba merong bagsakan ng secondhand motorcycle, especially sa brand ng Rusi. So nandito nga tayo ngayon, i-update ko kayo kung magkano yung price ng motor dito tsaka kung ano nung unit yung pwedeng pagpilian. Right? So andito nga tayo ngayon sa isa sa bagsakan ng mga secondhand motorcycle ng Rusi. Dito naman tayo sa may bandang Cavite. Ayan, kung napapansin nyo, more or less sir, nasa two hundred units yung repo nyo rito, no?
Yes, sir.
So ayan, mga nasa dalawang daang secondhand motorcycle. Para ngayon lang tayo nakakita ng ganitong bagsakan ng Rusi. So napapansin nyo karamihan ng unit dito mga sir, wala lang siyang nakalagay na price label. Pero ayon kay Sir Silver, nagre-range ng nasa,
Kalimitan pinaka-lowest, sir, may mga eight to ten, ten to twelve, or yung mga running condition fifteen to eighteen, yan. Mayroon pang mas like new, pwedeng mga twenty K above, yan.
so ayun. So nasa eight thousand to twelve thousand pesos yung pinakamura. So para magkaroon tayo ng idea kung ano nung unit yung nagre-range ng eight to twelve thousand, sir, pwede bang matanong kung saan dito banda yung mga ano, eight thousand to twelve thousand para lang mabigyan natin sila ng idea kung magkano yung bentahan nyo.
Ito, sir, yan. Ito, ito yung mga eight, pwede na yan.
So,
Mga switch mono, yan, range. Mga di, uh, mga semi one ten, one two five, mga semi-automatic.
ah, etong mga to, mga one ten c c ba yan, sir? Ayan, so mga eight thousand to twelve thousand yung mga one ten c c. Semi-automatic tsaka automatic, no? Kagaya nitong mga to. Mga anong unit to, sir?
Mga switch mono. Switch mono, one ten, one two, yan.
Mga, ayan, parang ano siya, parang sniper yung look niya. And medyo maalikabok nga lang mga sir kasi nandito tayo sa mismong bodega nila. Pero pagka kinuha nyo to, motor wash na lang din naman kailangan nito, pwede nyo nang iwi yan. So ayan yung mga nagre-range ng eight to twelve thousand. Then next price sir, nasa magkano yung iba naman?
Ito, sir, mga fifteen range.
Nasa fifteen thousand pesos naman yung uh, mga ganito.
fifteen to twenty.
Uh, anong unit to sir?
Passion, one two five C C.
Ah, ito mga one two five c c naman siya. Scooter to, no sir?
Automatic.
Ayan, mga automatic type. Maganda pa rin yung itsura niya eh, no? Talagang ligo na lang kulang. Pwede na to pambiyahe. Gas and go na lang naman to eh, no sir?
Lahat yan, sir, pwede yung running condition niya.
So ito maganda rito mga sir, karamihan or lahat daw mga running condition. Kumbaga, bayaran mo sa kanila tapos pag inuwi mo, gasan mo na lang. Ayan, pwede mo na agad i-long ride, no sir? And then dito sa kabila sir, etong medyo maganda pa yung kulay. Ito halos mga bago pa eh, no?
Ah, ito, mga eighteen, eighteen ang range ito eh. eighteen to twenty.
Mga eighteen thousand pesos naman sir, no? Yan, mga semi-automatic naman to, no?
Ah, sir.
Ayan yung itsura nyo. Parang ano, Wave S X yung itsura niya. Mga disc brake version na rin, tsaka mags version. So ito, pwede na to pangharabas. Mas maganda gamitin lalo sa mga lubak. Yan, mga tag eighteen thousand. Sa ganito sir, parang ano to, ah, medyo familiar tong unit na to eh.
Ah, Flare. Flare one two five.
Flare, Flare na one two five. Ano to sir, carb type pa?
Ah, ano sir, oh, carb type pa siya, one two five c c.
Yan, carb type pero one two five c c na siya. Kung mapapansin niyo yung condition niya, maganda pa rin naman, tsaka yung mga lenses niya. Meron na rin tong Q R code, so it means meron na tong plate number. Magkano ulit sir, presyo?
Mga twenty-five K, sir.
Nasa twenty-five thousand pesos yung bentahan nila nito.
Mga range natin.
twenty-five thousand pesos yung range niya. Depende kasi hindi lang ganito yung, uh, Flare one two five na meron sila, iba-iba. So magkakadepende, depende sa appraisal ng Rusi, no sir, no? Tapos yan, meron din sila mga ganitong unit, parang wave style sir. Sa mga ganito, nasa magkano sir?
Yan, mga ano lang yan, sir, four K, five K, mga
Ayan, nasa four thousand to five thousand pesos lang. Ayan, may mabibili na kayong ganitong motor. Sa mga hindi ganun kaselanan tapos wala ka namang malaking budget, pang service, ayan, pwede na rin yan. Parang wave style yung itsura niya. Bilihan mo na lang ng kaha dito sa may bandang gilid. Tapos ito, may flare pa rin sila. Flare pa rin to, no sir, no?
sir.
Ito, color gray naman. So sa ganun nagre-range, meron sila tag twenty-five thousand. Ito, hindi ko lang alam kung magkano eh. Tapos, ayan, may flare uli. Combination naman ng color white tsaka color black. Sa ganito, sir.
Yan, Swift Mono, sir, ano na lang yan, range ng fifteen K. Running condition na yan.
So, para sa, sa mga ganitong unit naman daw, nagre-range ng fifteen thousand pesos.
Ah, yung unit na yan.
Tapos, running condition pa. Naka big disc na siya. Oh. Ayan yung condition niya mga sir. Mag-sample tayo ng mileage para magka-idea kayo. Etong isa na to, nasa eleven K lang yung mileage niya. So mababa pa rin, no? Nasa standard pa. Tapos may flare uli rito. Flare na one two five uli, no?
Ah, yan, medyo light new pa siya, thirty-five K pa ang price niya.
Ito daw, nasa thirty-five thousand pesos. Pero halos bago kung mapapansin nyo, napakaganda ng kulay ng kaha niya. Lalo sa lens, hindi ka mapapahiya. Talagang almost brand new. Sa tread life ng gulong niya, swabing swabe pa rin. Ayan yung overall condition niya mga sir. Sa mileage, uh, naka-digital na pala to, no sir? Hindi lang natin ma-check yung mileage kasi naka-digital. Pero tingin ko naman, based sa condition nitong motor ay talagang halos parang bagong-bago pa. Dito sir, sa mga ano, Rusi Royal natin, nasa magkano to?
Yan, eighteen to twenty yan, sir.
Ito naman, nasa eighteen to twenty thousand pesos. Maangas din to itsura ng scooter natin, no? Ganda ng headlight niya. So eighteen to twenty thousand pesos. Color glossy red, tsaka meron sila rito ano, parang matte black ata to. Yan, Rusi na Royal Flash. Tapos ito, meron, etong color yellow sir, nasa magkano to?
Ano na lang yan, sir? twenty rin yan.
Ito, nasa twenty thousand pesos naman.
Yan, isang habang yan hanggang Royal.
Hanggang dun sa Royal, puro tagda twenty thousand.
Pero ano, pagka-cash naman,
So ayan. Ay, pag nag-cash ba sir, meron pang discount?
Ipapa-approve sa akin, ma'am.
So ayun pala, kung gusto nyo maka-discount, pwede kayong mag-cash dito. Ah, kung magkano yung ma-approve nila na presyo, malay nyo maka-discount kahit isang libo, dalawang libo, napakalaking bagay na rin. Ayan, tapos ito, tag eighteen K din. Ah, anong unit to sir?
Gala yan, sir.
Ah, Rusi Gala na one two five. Wala nga lang siyang front fender, pero maganda pa rin yung kulay ng kaha niya eh, no? Tapos ito, ganun pa rin, eighteen K. Same unit lang tong dalawa, iba lang ng kulay, wala nga lang siyang front fender. Tapos ayan, may mga ganito pang unit. Eto sir, tong ano, one fifty c c ata ito eh, no?
two fifty yan, sir.
Ah, two fifty.
Ah, Sigma two fifty.
Ito, uh, Rusi na Sigma two fifty, parang nakita na rin ako dati ng ganito eh. Sa presyo nito sir, nasa magkano yung two fifty c c mo?
forty K pa ang range niyan, sir.
Nasa forty thousand pesos, pero pwede na. two hundred c c plus na, okay na okay na rin to. Napakaangas pa ng lens nyo. So ito sa mga naghahanap nito, ayun, meron sila. Bale sir, itong mga unit nyo rito, valid lang for cash basis or pwede pa itong kunin ng hulugan?
Pwede, sir, cash or installment. Pwede po yan.
Ah, pwede. So ang gagawin lang nila, pupunta lang sila rito na sir para ma-inquire kung magkano yung monthly.
Yes, sir.
Normally sa down payment sir na mga ganyan nyo, nasa magkano?
Dito, sir, mga, mga maliliit na unit, mga naka-promo yan, pwede siyang no down payment, straight monthly, or kung kaya naman, pwedeng one thousand down. Yan, pwede yan.
Ah, meron ditong unit na zero down to one thousand down payment.
Ayan.
Tapos sa monthly sir, nasa magkano nagre-range yung tag fifteen thousand nyo?
Mga fifteen thousand, sir, pwedeng good as cash siya, di one, ano, mga one, one plus.
one plus.
So, uh, depende sa month na gustong hulugan nila.
Ah, nasa one plus na lang monthly, no? Kasi payable siya ba hanggang three years, no?
Ay, hindi, sir. Ano na lang, short term na lang siya kasi maliit na lang din.
twelve, twelve months.
Okay, mga twelve months.
Ah, so nasa twelve months mo lang babayaran, tapos yung monthly, magre-range na lang na nasa one thousand plus.
Pero kung gusto nila, mabilis nilang matapos kahit mga six months, three months, nasa kanila naman po.
Ah, nasa sa kanila kung meron sila extra budget, no sir?
Ah.
Tapos dito sa likod sir, may nakita ko ritong ano eh. Ito parang one fifty c c ba to sir? Itong dalawa.
Yan, uh, parang Aerox type siya.
Ito parang Aerox type. Maangas din yung itsura niya. Nasa magkano sir yung range nito?
Pag yung mga ganyan, sir, mga twenty-five to thirty pa yan, sir.
twenty-five to thirty.
Pero ito kasi mga accident unit siya.
So ito mga thirty-five to thirty. Mga ano, one fifty c c na siya. Kaya lang itong isa medyo may sira na. Tingin ko sumemplang to. Tapos hanggang doon sa likod, naku po, napakarami pa. May mga Sigma pa rin doon. Tapos Rusi na one fifty. Ayun, Sigma pa rin sa pinakadulo. So bukod dito sa mga unit nila na nandito sa side na to, dito naman tayo sa kabila. Ito naman yung binebenta nila ng bultuan para sa mga buy and seller na naghahanap ng ganitong unit, especially sa mga Rusi brand. Ayan, ako po, napakarami rito. So etong mga unit naman nila rito, uh, kayo magbibigay ng presyo tapos ipapa-approve nila sa opisina nila. Once na-approve na, pwede kayong kumuha rito. Sir, may minimum ba kung ilang unit yung gusto nilang kunin dito, dito sa mga bultuhan?
Ano naman sir, pag mga bulto naman, kahit mga four units to kahit ah, fifty units, gaya nito, fifty units na nakuha sa amin.
Ah.
Ang nagka-agreement na lang, di yung customer at yung main office namin para sa price, ng last price ng lahat ng motor na.
Ah, so wala namang minimum, kahit four to fifty, kahit one hundred units, basta meron kayo stock, ibibigay nyo.
Ah, ah, napa naman sir.
Basta ma-approve, no?
Ah, pagka
So ito sir, nasa ilang unit tong nakuha na to?
bali fifty units yan sir.
Ah, fifty units. So meron na talagang nakuha sa inyo ng bultuhan, no sir?
Yes sir.
So ayan, no, sa mga nagba-buy and sell dyan, punta lang kayo dito. Mas marami ata yung kukunin yung unit. Siguro mas malaking discount yung maibibigay nyo, no sir?
Yes sir.
So ayun, talagang pangbultuhan. Karamihan dito, napapansin ko, mga automatic eh. Eh, mga Rusi Royal. Tapos meron din silang Flare one two five. Sa pangnegosyo, ayun, meron silang ano, T C Macho na one two five. Parang lima rin ata yun. Ayan, hanggang dun sa dulo. Ano to sir? Sila mamimili ng unit na pangbultuhan or kayo na nakatabi na to?
Ito sir, sila customer kasi namili dito.
Ah, sila na namimili.
Ah, once na mapami mapamili tas iipunin dito sa branch, tapos appraise para sa main.
Ano to sir? Sa iba't ibang branch din galing?
Kalimitan sir sa mga outlet namin. May mga outlet kami sir.
Ah, tapos dito lang dinadala.
Hmm.
So, iipunin yung mga unit. So, ayan yung napili ng mga kumukuha sa kanila ng bultuhan. More or less sir, nasa ilan to sir?
fifty sir, fifty sakto, sarado fifty units.
Nasa, ah, sarado fifty units. So ayan, sa mga gusto mag-buy and sell, dito sa kanila napakarami. Kaso nga lang ito, nakuha na to no sir, no?
Yes sir.
Pero doon sa pinakita ko kanina, marami pa na mga available. So message lang kayo kay Sir Silver para kung sakaling may mga tanong pa kayo regarding dito sa mga secondhand motorcycle nila, pwede kayong mag-message sa kanila directly mga sir. Or pwede rin kayong mag-walk-in dito, syempre mas maganda yan para makita nyo ng actual yung mga unit nila rito. Kasi sa sobrang dami talagang hindi ko na rin may isa-isa mga sir ha. So ayun, pagdating naman sa location nila, napakadali lang naman puntahan ito kasi along the highway lang siya, ayan, no, halos katapat lang siya ng Robinson Dasmariñas Cavite, ayan, no. Along the highway lang siya. Ipin nyo lang siguro sa Google Map or sa Waze itong Rusi Dasmariñas Cavite, ito nga along Aguinaldo Highway. Tapos magpasis kayo sa kanila dito sa branch nila and pasok lang kayo dito sa may pinakababa. Ayan, dun sa may bandang dulo, makikita nyo na yung mga tambak nila ng mga secondhand motorcycle.